Hello mga lalabs! Ayan, luto po ako ng pinakbet. Ayan, ginisa ko na po yan sa mantika, bawang, sibuyas, kamatis, at saka po yung bagoong, at saka yung tinapa. Ayan. <clears throat> Sinama ko po yung ulo kasi gusto ko po yan sinisipsip, mga lalabs. Gusto ko yung kasama yung ulo ng tinapa. Saka syempre, lalagay ko na po yung aking gulay. Ayan, mga lalabs. Diba, napakasarap ng aking ulam. Pinakbet. Tagal ko din nakakain ito, mga lalabs. Ayan, meron siyang sigarilyas, sitaw, okra, talong, tsaka kalabasa, kamote. Diba? Napakasarap. Napaka-fresh. Mga lalabs ko. Namiss ko yan, pinakbet. Diba? Napakasarap, mga lalabs. Namiss ko to talaga. Masarap po talaga yung gulay. Mahilig talaga ako sa gulay, mga lalabs ko. Saka, syempre, lalagyan ko po yan ng chicharong baboy mamaya, tsaka pampalasa na Magic. Ayan. Ang hirap maghalo, mga lalabs, ng iisa ang kamay. Diba? Siyempre, may chicharong baboy po yan. Sasamahan ko yan ng chicharong baboy. At yung kawali ko, mga lalabs, ay tumatabingi pag naghalo. Diba, oh, sarap. Pinakbet na masarap. Siyempre, lalagyan ko siya ng pangsahog na chicharon. Saka, siyempre, yung tinapa. Diba? At mamaya, palalambutan ko na lang po ito ng konti. Sasabawan ko na. At syempre, konting Magic na lang at chicharon. Luto na. Yun lang po, mga lalabs. Thanks po panonood. And bye-bye. Maraming salamat.